Jong, bakit? Anong problem mo? Wala, sige, nakagagago deta pok nga deta na yan. La.
Yan dyan si Tito. Ah.
Ay, yung paa mo, ah. O, go.
Galgal siya, atoy.
Kaya na lang. Ah, galingan mo. Galingan mo, mama.
Siakon, siak mangbakat ti baton.
Lag tinulong kayo. Yan, madlang people, magtatanim tayo ng apat na puno ng niyog. Nakatanim na tayo ng dalawa. Yung dalawang apo na malikot, ayan, nakikita. Tanggalin mo yung bato. Kaya na, Jay? Okay, very good. Sino ka doon ay kalilandok nan? Ah, sige, bilis! Bilisan nyo! Na, kari kayo, madidagana.
May kuwak.
Lasya tama. Wo, sublatam to damdama, ah. Naglaingon, Jom, naglaingon. Yan ang mababait na bata, magtatanim ng niyog. Ang pakialamerong apo natin, ayaw patalo. Sige, galingan mo! Kuya BJ, lasyatam lang nakong. Wadam ano da ka masugat ka daw na niya. Palisyam la retan baka nga may cut. Palisyam diyo nagnatikalyam. Yara ta lupot? La, very good laling, ah. Lingon dyan. Oh, pong sipag ng apo na yan, ah, po. Oh, very good, ah. Ayaw patalo ng ating Jomong.